Kahapon ko pa to kinabit.
Bagong kabibiliban, malayo man itatawid. TVS motor na N.
Good morning mga ka-Ntorq. For today's video, bibigyan ko kayo ng mga tips ng paano alagaan yung mga motor nyo. Pag tuwing umaga, dyan na kayo magkape mga ka-Ntorq.
Gago!
Yan na talaga ginagawa ko tuwing umaga mga ka-Ntorq. Palagi ko talaga yung pinaspunasan yung aking motor. Kasi gusto ko palagi siyang kondisyon. Kasi araw-araw ko yung ginagamit mga ka-Ntorq. Kaya lagi kong chinecheck yung mga ilalim, baka may naluwag, yung mga baka may tumutunog na hindi maganda. Lagi ko talagang chinecheck yung mga ka-Ntorq. Nung nakaraang araw nga, nilinisan ko yung brake ko sa unahan, yung disc brake. Nilinisan ko talaga yan kasi pangit na yung kapit niya, yung parang hindi na bumabalik, kapit na kapit. Kaya binaklas ko, nilinisan ko yan. Kasi ayaw ko gusto, kasi hindi ko gusto yung parang may pakiramdam ako na hindi maganda sa motor. Yan talaga mga ka-Ntorq ang ginagawa ko. Dapat din marunong din kayo mag-check sa inyong mga motor. Hindi kayo umaasa sa mga mekaniko. Kasi once na umaasa kayo sa mekaniko mga ka-Ntorq, tapos wala kayong budget, mas lalong masisira yung mga motor nyo kung may diferensya na. Kaya magtuto talaga kayo mga ka-Ntorq kung paano gawing mga DIY nga na mga pambihirang lakas ba. <laughs> Marami, mag-search lang kayo sa YouTube mga ka-Ntorq. Makukuha nyo rin yung mga dapat nyo gawin sa inyong mga motor. Tulad niyan mga ka-Ntorq. Yan, ako lahat ng mga kinakabit ko dyan sa aking Ntorq, ako ang gumagawa niyan mga ka-Ntorq. Ayaw ko kasi yung iba yung gumagawa sa motor ko. Kung kaya ko, ako ang gumagawa mga ka-Ntorq. Kung hindi ko talaga kaya, doon ako pupunta sa mga mekaniko.
Pero wala pang mekaniko na gumagalaw dyan mga ka-Ntorq. Tamang DIY lang mga ka-Ntorq, tamang change oil, tamang check sa mga parts na parang baka may lumuluwag. Kaya dyan tayo magaling eh. Dyan ako magaling mga ka-Ntorq. Mahilig ko talaga yung magkulikot. So Bisaya pa. <laughs> Magkulikot sa mga laing kuan ba, bisag way guba. Bisag walay guba mga ka-Ntorq, atong gubon. <gasps> Diyan na tayo magaling mga ka-Ntorq. Kasi mga ka-Ntorq, kung pinabayaan nyo lang yung mga sira sa inyong mga motor, sabihin natin mga minors na sira, hindi tatagal yan mga ka-Ntorq. Lalaki talaga yung magastos mo kung pinabayaan mo lang. Kaya kung mas maaga, paayos mo talaga mga ka-Ntorq. Kung may budget ka, paayos mo talaga. Kung gusto mag DIY, search lang kayo sa YouTube mga ka-Ntorq. Doon kayo matuto kung paano ayusin yung mga minors na sira. Wala yung dumating nung kahapon po, mga ka-Ntorq. Yan o. Yan. Kahapon ko pa yan nilagay mga ka-Ntorq. Yan, kabilaan po yan. Yan o.
Pabilibin mo sila, tvs ntorq, itawid natin yan. Kahit mahirap, tuloy lang. Sa bagong motor,
Lazada lang ang malakas.
Sa buhay laging
Kahapon ko pa to kinabit.
May bagong kabibiliban, malayo man itatawid. TVS motor na Ntorq, kaya-kaya kapatid. PCID mapapatid. Matatag talaga, TVS to. Maaasahan abot kaya ang presyo, palagi nasa tabi mo. Long ride man ang takbo, matibay dire-diretso, matatag sa biyahe bro. Para sa pamilya. Sa TVS motor ka na, walang hindi magagawa. Di mabigat sa bulsa. TVS to. Di ka mabibitin ng hangin, ay malakas man laging itatawid. Ntorq ang motor, kahit tumakas ka pa, kayang-kaya mo ang presyo, diretso sa asenso, lakas at galing mo. TVS ang motor, kami naka-Ntorq. Malayo man ang laktaw, abutin ang tanaw. Kayang-kaya basta laging pasulong ang galaw. TVS Ntorq, malupit, bumitaw. Maaasahan mo palagi sila, ako, ikaw. Kaya tara na, para to sa mga mahal mo. Kahit takbuhan.